Kahanga-hanga ang kwento ng isang tatay na ipinost sa social media ng isang volunteer mula sa Rotary District thirty-eight sixty. Kwento ng uploader na si Genevieve Caminero, nag-organize sila ng isang donation drive para sa mga kababayan natin na naapektuhan ng lindol sa Cebu. Labis anya na naantig ang kanilang damdamin at hindi maiwasan na maluha nang lumapit sa kanila ang isang tatay at iniabot ang nineteen pesos na kanyang donasyon para sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Kwento pa ng uploader, hindi talaga sila tumatanggap ng cash at tanging bank transfer lamang sana. Pero dahil sa buong puso na pagnanais ni tatay na makatulong sa ating mga kababayan sa Cebu, ay tinanggap nila ang kanyang nineteen pesos na donasyon. Dagdag pa ng uploader, batid nilang hirap din sa buhay si tatay, pero hindi ito naging hadlang sa kanyang pagnanais na makatulong sa mga nangangailangan.